Welcome back mga kaboxing! Matapos nga pong makansila ang unang paghaharap sana ng tinaguriang halimaw ng Japan na si Naoya the Monster Inoue kontra sa top 1 contender at undefeated fighter para sa kanyang hawak na WBO belt na si Sam Goodman dahil sa natamo nitong sugat sa kaliwang mata habang naghahanda sa kanyang bigating laban kay Inoue, dahilan para ma-reschedule ang kanilang laban ngayon sanang paparating na Enero 24, ay tuluyan na nga pong kansilado ang laban ng dalawa dahil sa pagbuka ulit ng sugat ni Goodman at kailangan na itong operahan para di na lumala ang pinsala. Dahil sa di inaasahan na pangyayari ay kinakailangan na makahanap ng kapalit ang kampo ni Inoue para di makansila ang paparating na boxing event. Bago pa man makahanap ng replacement ang kampo ni Inoue ay usap-usapan na na posibleng palagan na ni Inoue ang matagal na na naghahamon sa kanya na si former Unified Super Bantamweight Champion na si Murodjon Akhmadaliev. O di kaya ay ang inaabangan ng lahat na mega showdown kontra sa kapwa undefeated Japanese boxer at current WBC Bantamweight Champion na si Junto Nakatani. Paniwala ng maraming mga boxing fans na papalagan na ni Inoue si Akhmadaliev para matigil na ito sa kakaputak at kakasabi na iniiwasan daw ito ni Inoue. Ngunit wala pa nga pong isang buwan ang nakalipas matapos ang huling laban ni Akhmadaliev kontra kay Ricardo Franco na kung saan tinalo niya ito via third round technical knockout nitong nakalipas na Disyembre lamang. Samantala, nakatakda namang depensahan ni Nakatani ang kanyang hawak na titulo kontra sa undefeated Mexican fighter na si David Cuellar Contreras ngayong susunod na buwan, Pebrero 24. Kaya nagpasya ang kampo ni Inoue na pipili sila sa rank number 11 ng mga hawak na titulo ni Inoue, na kung saan nasa rank number 11 ang kapwa Japanese boxer na si Toshiki Shimomachi na may record na 19 wins with 12 knockouts, isang talo at tatlong tabla para sa WBA belt. At parehong rank number 11 naman ang matibay natin na pambato at nag-iisang angas ng Pinas na si Janriel Cuadro Alas Casimero na may kasalukuyang record na 34 wins with 23 knockouts, 4 na talo at isang tabla para sa IBF at WBC belt. At rank number 11 naman para sa kanyang WBO belt ang pambato ng South Korea na si Ye Joon Kim na may record na 21 wins with 13 knockouts, 2 talo at 2 tabla. Bagamat nasa rank number 11 ng dalawang titulo na hawak ni Inoue ang ating pambato na si Casimero, ay matatandaan na una nang nagpahayag ang mismong promoter ni Naoya Inoue na wala na itong planong labanan si Casimero at wala ito sa listahan ng potensyal na makakalaban ni Inoue. Dahil na rin sa pangit na naging impresyon ni Casimero sa nakaraang laban nito sa bansang Japan na kung saan lumagpas ito sa timbang ng kanilang laban ni Saul Sanchez. Dagdag pa dito ay ang pagpataw sa kanya ng isang taong pagkasuspende na lumaban sa bansang Japan.
Dahil dito, nagpasya ang kampo ni Inoue na labanan at gawing replacement ang 32 anyos at tinaguriang troublemaker ng South Korea na si Ye Joon Kim. Galing po si Kim sa isang impresibong panalo nang talunin nito ang pambato ng India na si Rakesh Lukchab via 5th round technical knockout noong paglabanan nila ang WBO Oriental Super Bantamweight Belt buwan ng Mayo nitong nakalipas na taon lamang. Para sa inyo mga kaboxing, may pag-asa bang masilat ng Koreano sa isang short notice ang isang pound for pound fighter na si Inoue o mapapasama lang ito sa listahan ng mga pinagapang ni Inoue sa ibabaw ng lona?